So, good morning, good morning, good morning G T A Cars, RaFFa ulit. So, andito tayo ngayon sa shop. So, big shout out kay Ma'am Adena Ramos sa pag-purchase niya ng uh, unit sa atin. G, uh, nakuha niya is EcoSport na silver. Ito yung ating piniprepare ngayon. So, check out nyo. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga ginawa natin dito sa unit niya bago natin release. So, ito yung unit ni Ma'am na nakuha, silver. Ganda ng tindigan. So, medyo marami kaming ginawa dito. Pinrepair namin. So, una sa lahat, pinalitan namin ng gulong, apat. So, makapal na yung gulong yan. Kasi babiyahe ito sila, ma'am eh. Ah, hindi ko alam kung saan sila babiyahe pero alam ko malayo. Ha?
Quezon Province.
Quezon Province. So, ayan, alam na alam ni Joselito. So, unang ginawa natin dito, uh, bago i-P M S, pini-P M S na ni Joselito. So, ang una natin ginawa dito, eh, tinanggal natin ang zero error, ang is, iniscan na ni Jad, ang bilis ni Jad, no? T C M, A B S, lahat complete, zero error. Bagong scan, scan mo ulit para ma-check natin. So, wala tong error kahit ano.
Ayan. Risk na.
Scan is pulidong pulido. Actually, dumating tong unit na to. Binenta sa amin ng follower natin, uh, client natin. So, bibili na kasi ng bagong, ano si sir, uh, bagong unit. Tapos, nagka-problema tong unit niya. Matagal na sa kanya tong unit na to, tong EcoSport niya. So, ngayon, ang history nito, dinala sa amin ito. Nalungkot ako kasi si sir, uh, nadali to sa labas. Eh, pina-repair niya na tong kotse niya. Nung pina-repair niya tong EcoSport niya na to, yan, pina-repair niya yan. Ginastos niya dyan, ginastosan niya siguro mga, di ko alam kung magkano yung ginastos niya dyan, mga seventy yata. Mga ganun. Ang um, naging problema is shift fork. Uh, common problem ng EcoSport yon, pero kasi nagkakaproblema yan kapag due na siya sa maintenance. Kumbaga, nasisira po talaga yan, wear and tear niya yan, hindi po yan sirain. Talagang nasisira yan at kailangan papalitan, magkano lang naman yan. And isang beses mo lang naman yung papalitan sa buong buhay mo, huwag mo lang papalitan ng peke, kailangan original para magtatagal ulit. So long story short, pinapalitan niya, pinagawa niya. Nung pinagawa niya tong unit niya, uh, yun, awa ng Diyos, eh, isang linggo may problema na ulit. At ganoon na naman ang problema. So, hindi na tayo magbabanggit ng shop, pero kinausap ako ni sir, ganyan. Siyempre, lumbay na lumbay ako kasi, paano sir? Binaba na po yung transmission tapos bababa ulit. So, parang sumusuko lang kayo ng pera nun. Eh, ayaw niya na raw ibalik doon kasi hassle nga daw, saka uh, tawag dito. Basta, ba, ba, hindi siguro sila in good terms nung pinagpagawaan niya. So parang ganun. So upon checking, eh, ang naging nakita namin problem, yung loob pa rin ng transmission. So imagine that kakapalit lang daw, daw nila. So yun, yun pa rin ang nakikita namin problem. So wala kaming choice kundi ibaba pa rin yung transmission. Apparently, bibili na kasi si sir na ang bago niya ring unit kasi uh, bibili na siya. So pinahiram ko na lang muna siya ng EcoSport namin habang ginagawa namin tong unit niya. And yun na nga, ang nangyari eh, pagbaba namin ng transmission, shift fork pa rin ang problema. So yung pinagpagawa na una, sablay or mm, alam ko hindi naman, pinal, pinalitan naman pero hindi akma yung pinalit eh. Kumbaga ang pinalit eh ano pa rin, ano ba tawag dito? Sub-quality, yung China-China na shift fork. So, so wala. Long story short, pinalitan pa rin namin bagong shift fork and now okay na. Uh, balik na yung buong transmission niya. Then, pakita ko sa inyo yung mga iba pa natin ginawa dito sa unit niya. Kasi nabili na nga ito ni Madam. So, checkin natin ngayon yung mga isa-isahin natin. Una, meron tong fuel saver dito na hindi maintindihan na para. Ayan oh, meron pa nga oh. So, may makina yan sa likod. So, yan yung N C Beach Boy. Tapos, ito yung nakakabit na fuel saver. So, hindi ko alam kung anong fuel saver to, pero request to client, ipatanggal namin. So, tinanggal na natin yung fuel saver niya. Nakakabit to sa likod kasi kailangan ni ma'am ng compartment sa likod. Gagamitin niyo to for business. Pangalawa, uh, nag-update tayo ng T C M. T C M nito, pinalitan na rin namin ng uh, bago. Then, in-update and ni-recalibrate yung T C M pagkapalit ng bagong shift fork. May vlog ako nito actually. Uh, balikan nyo na lang. So, A B S, ayun. Module. Palit tayo ng module niyan. Yung pa rin yung Uh, pump niya. Then detail syempre. Tapos lahat ng fuse check. Battery bago to. Yan. Bago natin battery. Tapos cooling system. Uh, check na rin yung cooling system. Uh, inano na to. Uh, dinry na rin natin yung cooling system, coolant and everything. Chinek na namin yung temp nito ng magdamagan. Halos tatlong araw at binyahe na to ng malayong malayo. So all goods na to, pasado na sa test. Then pangalawa natin ginawa. Siyempre, dinetail ni Aljon yan, oh. Yan, dinetail ni Aljon yan. Then, ah, uh, pa ba ginawa natin dito? Uh, in-upgrade natin yung kanyang uh, side. So, dalawa. Apat yan actually. So, in-upgrade natin to. Ginawa natin titanium edition kasi hindi na maganda yung leather dito nung una. Okay, so, dinetail na ito buo. Then, chinek na yung cambio and everything. Yan, oh, napakalinis. At amoy baby. Amoy baby and boy. So, yan. Oh, tapos tayo sa gulong. Napalitan. Ikaw ba nagpalit yung gulong, John?
Oh, yan. Yan na, magsuswimming kasi yan mamaya kaya ano. So dito nakakabit yung ano, fuel saver, tinanggal na rin natin. Ilagyan na rin natin ng early warning device. Tapos lahat ng tools kumpleto, pati spare tire dito sa likod, all goods. Accessory lahat kumpleto. So, pinakintab na rin to and everything. Tapos ito na yung langis natin, pati yan yung bago nating oil filter, kinakabit niya sa lito. At mga bagong spark plug, palit na rin tayo dahil malayo ang biyahe. Then yung drive belt nito, eh, napalitan na rin natin. Drive belt, napalitan na rin natin. And air filter, cabin filter, napalitan na rin natin. So everything goods na dito sa unit and na-scan na rin naman. So okay na to, ready na to for biyahe, all goods. So ma'am, thank you po and salamat, salamat sa pag-support sa amin at sa tiwala. So eto, mamaya kukuhanin na nila ma'am to. So ingat kayo, EcoSports, many more rides and many more blessings to come po. Thank you, ma'am.
Uh, what's up guys? Uh, andito tayo ulit sa G T A Cars. So ito na yung EcoSport natin na silver. So all goods na siya. Andito na rin sila, ma'am sir na... Ma'am, saan pa kayo galing po? Sa Quezon. Ayan. Uh, dinayo pa tayo nila ma'am sir sa Real Quezon. Ayan. Ayan ma'am. Ma'am, maraming salamat kasi syempre within a week ma'am, binigyan niyo kami ng time para ayusin yung unit. Ayan sila ma'am, babiyahe nila mamaya sa Real Quezon. So ito, top upan na lang natin. Ah, Riyaya pala, sorry. Sa Riyaya. Yan, sa Quezon. Medyo malayo pa yung biyahe niyo, ma'am. Wala ba kayo shoutout, ma'am? Para sa ano? Oh, wala ba kayo sa shoutout?
Happy birthday sa tropa namin kay Victor Valdevilla.
Ayan. Ayan. Oh, yan.
Birthday.
Shoutout daw sa inyo. Tapos, ito. Ito na yung unit. So, top upan na lang natin ng coolant. Then, all goods na to for biyahe. So, Ford EcoSport twenty fifteen. Ayan. Automatic trend. Ayan, silver. So, sulit na sulit dito sila, sir. Kasi, bihira lang kami magkaroon ng silver na EcoSport. So, ayan, for a steal price, nakuha nila, sir. Ayan po. Ayan. Thank you.